Yan po mga kalambat. Mag-ihaw po tayo ng isda. Ito po. Yung kuha po namin kanina. Yan po. Tapos lalagyan po natin ng sauce. Yung ating inihaw na tulingan. Lagyan po natin ng mantika. Tapos ito po. Toyo. Product po Malaysia po ito mga kalambat. Yan mga kalambat. Tapos ketchup po. With chili po yan mga kalambat. Alaw po din ng ketchup. Ang ating sauce. Tapos hindi po pawali yung Magic Sarap mga kalambat. Ito po. Kunti lang po lagay natin para hindi ganun matapang. Ito mga kalambat. Yan po. Hintay-hintay lang natin po mga kalambat. Yan po mga kalambat, ating baliktarin. Yan po mga kalambat. Hintay-hintay po tayo mga limang minuto. Ako ating kukunin. Luto na po yan siya.